Naglaga ako ng tindok. Yes, dahil tindok yung saging na mahaba. Ang English nun is plantain, no? Plantain yung English by yit. So, bumili ako ng ganitong steamer. Actually, ang laking tulong talaga ng Shopee sa buhay ko din. As in, napagaan yung ano ko dahil sa Shopee. So, bumili ako ng ganito na steamer sa Shopee. Mura lang siya. At ito yung tindok na saging. Hindi ko na siya hinati ng tatlo kasi kasya naman dito sa aking nabiling ano, ng aking nabiling steamer. So ayan. Tindok ito dahil. Tindok. Masarap to pag yung hindi naman hinog na hinog. Yung ano lang, yung sa Bisaya ba, palbangaan. Masarap ito dahil. Pero ayaw ko ng hinog kasi gusto ko ganito lang siya. Kain tayo, snacks. This is my snacks for today. And doon ako sa labas kakain. Kasi gusto kong ma-feel yung labas na vibe sa aming munting bahay kubo. So, labas na tayo. This is the labas part. With my baby. Baby! Baby! Dami naming pinakaing aso dito, lima. Limang aso. Pero ang mabait, dalawa sila ito. Mabait yan. At saka yung wala dito yung isa eh. Yung buntot niya is maikli yung buntot niya na tinatawag ni mother na kibol. So dito ako upo sa labas. Ah, di ba? Para klarong-klaro yung ating munting bahay. <laughs> Tapos dito naman sa aking harapan ay maraming tawag doon, daming bunga ng langka. Matamis kayang langka na 'yon. Maghanap muna ako ng ano ha, ng paglagyan ko ng ano. Kasi nga maano yung ano eh. Dito na lang ako. Kasi maano kasi yung lupa kasi is sobrang lambot kasi nga naulan. Tapos yung ano ko, yung ano ng aking chair ay maano, malibing. Kaya dito na lang ako. Dito ako sa gilid na part. Dito ako mag-snacks. And that's my view. Dagat, day. And dito naman sa aking harapan, mga manok.
Yung mga manok. So let's eat. This is my snacks. Kasi mag alas 4 na ng hapon. Yung mga nag-ano doon ay kakatapos lang nilang kumain. Yung snacks nila ay saging din. Saging na minantikaan. Yung maruya ba. So ang sa akin is tindok. Yan, gusto ko to eh. Ito yung kanyang siksik sa laman. Masarap to eh, partner ng ginamos. Pero bawal sa akin ang ginamos. Ang dagat, oh. Blue na blue yung dagat. Kain tayo. Payapa dito. Kasi meron naman kaming mga kapitbahay pero hindi sila maingay. At saka yung mga bahay dito hindi naman dikit-dikit. Gusto ko talaga to. Bibi. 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 Mabait yan na aso eh. Wala lang dito yung isa. Yung dito natutulog pag gabi.
Yung aming garden is very safe na. Kasi nakabakod na. Tapos, dito sa kabila, mga manok. Bibi. Naano ako eh. Gusto kong tingnan ang mga manok. Yun yung kapitbahay namin. Manok. Mahigit isang buwan na kami dito eh. 1 month. Tama ba? Tama ba ako pagkasabi? 1 month na and ano na ngayon? December? 1 month na. Parang ang tagal-tagal na namin dito. Kasi ang daming nabago sa lugar. Nadagdag na yung hagdan. Ngayon, ginagawa nila yung parking lot. Ang garden, may ano na. Kaya, maraming salamat sa inyo. I'm blessed because of you. Dahil sa inyo, I'm blessed. Dahil sa social media, nagkaroon ako ng mga ganitong blessing.
Kaya, yan ang bagay talaga na utang na loob ko sa inyong lahat na hindi ko yan mababayaran kahit kailanman. Kaya, maraming salamat sa inyo. Hindi ko na maubos. Ang laki kasi. Hindi ako umupo doon kasi malambot yung lupa. Tapos, yung ano ng aking camping chair ay malilibing dito. May ano dito eh. May semento. Ayan. Meron siyang semento. Dito ako nakaupo. Habang yung dagat makikita natin. Busog na ako. And then yung mga manok. Hello, baby. No? Wala akong sabod sa inyo. Yan, no? Ang bait nila sa akin kasi nga binibigyan ko sila ng pagkain. Bukas, bigyan ko ng pagkain. Okay? So, thank you sa inyong lahat. So, for this year, talagang sobrang ang daming blessings, mga unexpected blessings na natanggap ko po dahil sa inyo. And of course, to Ate Ems and Kuya Dels and family. Alam ko, nandyan lang kayo eh. Kaya, from the bottom of my heart, thank you so much and God bless you more. Dahil sa inyo, ay talagang nagkaroon ako ng ganyan kagandang bahay. Thank you.